What's up mga kabuleros? Panibagong video na naman tayo at panibagong player. Itong player na to ang ipapakilala ko sa inyo ay nanggaling pa sa Sual, Pangasinan. Handa ka na bang makilala ang Kevin Durant ng Sual, Pangasinan? Siya ay si Jeric Garcia. Ito na mga kabuleros, hindi ko na papatagalin to. Sabay-sabay natin kilalanin si Jeric Garcia ng Sual, Pangasinan. Go!
Ako nga pala si Jeric Garcia, 25 years old, may taas na 6'1". At ako po ay tubong Sual, Pangasinan. Ang masasabi ko lang po sa mga manlalaro,
Laro ng basketball.
Siguro nag-start ako maglaro nung elementary ako, hanggang sa nag-high school na rin ako, nag-varsity na rin ako doon, tsaka hanggang sa nagkaliga dito sa amin ng interbarangay. Doon ako nakilala dito sa amin. At siguro ang mga inspirasyon ko dati sila, yung mga napapanood ko sa TV, sa PBA siguro sila JJ Helterbrand, Mark Caguioa, tsaka sila Lordy Tugade, tsaka sa NBA naman sila Michael Jordan, Kobe Bryant, Kevin Durant. Yan yung mga naging inspirasyon ko para ma-enhance ko pa yung skills ko sa paglalaro ng basketball.
Ano yung mga pinaka-memorable experience mo sa paglalaro ng basketball?
Siguro ang memorable na nangyari sa akin sa mga ligang labas, yung naglaro ako dito sa amin, yung dinala ko yung town namin ng intertown, yung paliga ni Governor Amado Espino. Yun yung pinakamagandang career ko dito sa ligang labas dito sa amin. Kasi kahit papano sa daming taon na naglalaro, isa rin ako sa napili nila sa Mythical 5. Kaya sobrang thankful ko kasi doon pa ako nakilala ng province of Pangasinan.
Ano yung pwede mong maipayo sa kapwa mo manlalaro na nangangarap para maging isang malakas na player?
Kaya sa kagaya kong manlalaro, ang payo ko lang, tuloy nyo lang yung pangarap nyo at huwag kayong mawawalan ng pag-asa. At syempre, hindi mawawala yung kailangan mag-pray ka kay God at tiwala lang sa sarili at maging be humble ka lang lagi at magpakabait lang sa laro. Yun lang.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I want, yeah. Always do it on my own, so
So ayun mga kabuleros, maraming maraming salamat sa panonood sa ating video ngayon at abangan pa ang mga player na aking i-upload at kikilalanin natin ang mga player na nagsumikap para makamit ang kanilang mga pangarap. Kaya stay tuned sa aking YouTube channel at pakihit na rin ang like at share button at huwag mong kalimutan, pakipindot na rin ang subscribe button para lagi ka updated sa lahat ng aking upload. Salamat kabuleros, hanggang sa muli.